Hello mga kakampuan! Welcome back to my channel, Roy Molanda. Are you alright? Yes, alright! Hi Ken! Namiss na kita Ken ng bonggang-bongga. Kung saan ka man ngayon Ken, mag-message ka. Dahil namiss ko Ken yung pagsama natin na kumakain. Tapos pinipili kita kung saan tayo kakain, sa Jollibee, Mang Inasal, McDo, K F C, Greenwich. Ang pinili mo Ken ay Jollibee dahil sabi mo sa Jollibee masarap ang chicken. Tapos masarap din doon ang pagsama-sama natin, Ken. Di ba, Ken? Dahil sa Jollibee, bida ang saya. Kaya masaya tayo nag-uusap doon, Ken. Di ba, Ken? Bonggang-bongga doon dahil pinili mo sa Jollibee, walang katapusan na kasiyahan natin, Ken. Sa pag-uusap, pagkakain, nakarami tayo, Ken. Di ba, Ken? Busog na busog tayo, Ken. Tapos, ang sarap-sarap ng ating kinain doon, Ken. Sana maulit-ulit yun, Ken. Kung saan ka man, Ken, mag-message ka sa akin para magsaya tayo ulit, Ken. Alam mo, Ken, na-miss na kita. Sana ikaw na-miss mo rin ako. Mag-message ka na, Ken, sa akin. Dahil inaantay ko talaga ng bonggang-bongga yun, Ken. Dahil na-miss kita, Ken, ng sobra. Sana ikaw na-miss mo rin ako ng sobra. Antayin ko yun, Ken, yung pag-chat mo sa akin para maulit yung ating masaya sa Jollibee. Dahil bida-bida talaga tayo doon, Ken, sa saya. Sana ulitin natin yun, Ken, para masaya tayo ulit na nagkwentuhan ng matagal, warang katapusan ang ating pag-uusap, Ken. Dahil masaya kang kausap. Tapos malambing pa, malaalahanin. Yun ang na-miss ko sa'yo, yung pagkamasaya, maalalahanin. Tapos lagi-lagi mo ako dati chinachat.
Nabigla ako, Ken, na hindi ka na nag-chat. Sana babalik yung pag-chat natin sa isa't isa, Ken. Waiting for chat, Ken. Alam mo, na-miss ko talaga yun. Ang bonggang-bongga ang chat mo, Ken. Antay ko yun, Ken. Sana pag-chat ka na. Thank you, Ken. Bye. Love you all.